Meron ditong sad. Papa niya raw. Sus, Mariosep. Bawal talaga itong mahiwalay sa kanyang tatay. Uuwi na nga tayo. Ba't ka naiyak? Ha? Namimiss mo agad yung papa mo? Grabe naman to.
Tawagan mo.
Huwag ka na malungkot. Uuwi na tayo.
Tawagan mo.
Bakit ka nalulungkot? Uuwi ka na nga. Oh. Namimiss ka na ng iyong anak. Akala mo ay ikaw ay nag-abroad. Nag-abroad ba papa mo? <laughs> Huwag ka na umiyak. Uuwi na tayo mamaya, ha? Susunduin niya na tayo mamayang gabi. Gabi daw, gabi. Kasi huliin tayong pulis. Okay? Okay na?
Sundo na lang.
Tawagan natin si Papa, ha? Kausapin mo. Naku, may luha na. Kawawa naman ito.
Wala naman kasi ng papa eh.
Ba't ito iniwan?
Nakakaiyak naman talaga pag walang papa. Ako may papa si daddy.
Si Hailey nga, hindi naiyak ko. Oh, tingnan mo, kawawa si ate. Kawawa. Oh, tingnan mo. <laughs> Sabi ni Hailey, huwag ka na daw umiyak. Ha? Oh, grabe, lungkot.